Ch -ch Paul <laughs> Paul <laughs> Paul? <laughs> Paul Ha? Nungosyo sa kuan Isda. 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 Ali ka dito. Ali ka. Sige, so, dulo siya sa isda, dapat sa isda ni mo. Grabe. <laughs> Ng na. laki dapat <laughs> ra buhay pa ang mga fish gab gab. Ito yes nan. Hoy, ano ang ka here? Kana. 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 Tama na oy. Hay na diri, ikaw ra isa. Let's go na. It's Fish na siya. Mapatay so na niya muna. Suko na. Hindi mo tumasikakay. Hindi mo wala Hindi si Gali. Wala. Nag-ayom. Ba May sa likod. Ba Say thank you. O siya cellphone? Ay, okay. Salamat po. Nakatakas. Nakatakas. Hindi mo ko pa kay hay May motor pa. Hindi oh, sorry. nangyayabong. Auntie Gina. lagi. na mga ispa. Thank you. Thank you pa. Halika na, halika na. Alika Let's na, go na. na. I love you so much. Bakit nakatakas ka? Ay, Gabriel, Ayoko na yun, Tapos may motor ba? Open yung gate sa likod. Diyan, Gabriel. What's up, eh? Ano ba? Ano mo. Daddy, gogo, gogo ano, P? Pero huwag kang uh, lalabas ng gate. Sa? Eh, kung na, may kumuha sa'yo. I love you, I love you anak. Pero huwag ganun, anak. Kabata si Mami at si Daddy. Eh, kung naano ka, nag-gift ka ng motor. Oo. Oh. Hindi ka naman lumalabas Saan? ng ganyan, ah. Sige, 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 Ano lang na aquarium si na aquarium para ano. Sa? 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 para at least may mga fish man ha? Ay, sa I love you, I love you, anak. Huwag ko lalabas lang gano'n ha? Ano so, ba basta dito? Sa gate sa sabi na. ko na yung gate yan. Gita, anak, ha? Sa? Ano, isa man, ha? Ano, Kakai? Where's the Where's the Kakay? Saan si Kakay? Hindi ko Kakai?